Hi guys, ito po ang Mr. Gummy Republic Channel. Nagbibigay tips, tutorial tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fish cracker, sampalok, daily sweet beans, at iba pang mga kutkutin. Ang re-repackin natin ngayon, Jolly Beans. Ang kilo ng Jolly Beans ngayong July 2024, 116 pesos. Ang 2.5 kilograms o isang bag, 290 pesos, presyong Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic, 5x7, 75 pieces na Jolly Beans para sa 20 pesos. Guys, kailangan lang bibilisan natin ang ating pagre-repack nitong Jolly Beans para hindi siya sumingaw ng matagal at saka maging makintab ang Jolly Beans natin pagka mabilis natin tong i-repack kaagad. Kailangan lang bibilisan natin or bibilangin natin ang ating pagre-repack guys para pare-parehas ang kanilang dami sa isang balot. Guys, kahit nagtatrabaho tayo, pwede natin gawin ang mga kutkutin tulad ng ganitong mga gummy candy na pagkakitaan. Kasi mabili ito guys sa ating mga lugar, kahit saan man tayo kung maraming tao sa ating lugar. Mabili itong mga kutkutin guys kasi bibihira lang ang mga nagtitinda nito sa kahit saan mang lugar sa ating. Ito guys, kailangan lang kahit may kunti lang tayong puhunan, pwede naman tayo ito mag-umpisa muna ng pakunti-kunti lang. Makakabili tayo nito ng pakalakalating kilo or isang kilo. Kailangan tayo mismo ang pupunta sa mga pamilihan, sa mga palengke. Hanapin lang natin ang mga pwesto ng mga kutkutin guys or mga crackers. Kailangan hanapin natin yung mga nag-wholesale guys kasi mas mababa ang presyuhan. O kung nandito man tayo sa Metro Manila, punta tayo ng Divisoria Manila. O di kaya sa mga malapit na mga palengke sa ating mga lugar. Kailangan tayo mismo guys ang pupunta at saka bibili ng mga kutkutin nating pwedeng ibenta para tayo mismo makakapili ng magagandang mga klase. Kailangan kagaya nitong mga gummy candy, pipiliin natin yung Bago naman natin to i-seal, kailangan bibilangin muna natin kung magkano ating puhunan at saka kung magkano ang ating gustong tubo. Yan guys, pagkatapos naman natin ito i-seal, simple lang ating paglalagyan guys. Alambre lang yan, itutusok lang natin sa alambre na ating pagsasabitan. O di kaya, pwede naman sa mga basket lang natin i-display ang mga ganito. Kung meron tayong mga bintana sa ating mga lugar o pwede natin pag-displayhan, mas maganda na wag lang natin lalagyan ng screen para mas kitang-kita sa labas ng ating mga kababayan. Ito guys yan, di ba? Simple lang tong mga kutkutin na pwede natin pagkakitaan. Ang kagandahan nito, hindi na tayo magluluto. Bibilhin lang natin at saka i-repack lang natin. Ayun, pwede na tayong kumita sa mga ganitong kutkutin. Ganito guys, mabili ito sa mga bata kahit sa mga matatanda. Kailangan pag nagtinda tayo ng mga gummy candy, hahaluan natin ng mga iba pang klaseng mga kutkutin, mga mani, mga fish cracker, o ano bang ibang mga kutkutin na pwede nating pagkakitaan. Pwede natin panoorin guys dito sa ating channel. Marami tayo dito mga video tungkol sa mga iba-ibang klaseng mga kutkutin na atin nire-repack. Pwede natin yan pagka gawin din kagaya ng ginagawa ko. Ito guys, kahit pwede naman tayo mag-umpisa nito ng pakunti-kunti lang muna. Kung alin ang mga mabili sa ating lugar, yun ang ating dudublin sa susunod natin pamimili. Yan, ganun lang. Pagka, kung wala man tayong mga seller, pwede naman natin yan itali lang. Hahanap tayo ng plastic na medyo mahaba na pwede natin itali. Kung meron tayong mga seller guys, mas maganda kasi makakabili tayo ng mga pagbabalutan natin na makakapal at saka magandang klase. Yan guys, eh. Ganyan lang. Mga ganito, kailangan guys, binibilang natin yan para pare-parehas ang dami ng ating nire-repack. Bago naman yan i-sell guys, pwede naman natin bawasan or dagdagan yan depende sa gusto nating tubo or kita sa bawat nire-repack natin. Yan, napakasimple lang to guys na ano, kailangan lang may puhunan tayong pag-umpisaan nito.
Ito nasa mga palengke lang to. Kung andito man tayo sa Metro Manila, pwede naman sa malapit na mga palengke sa ating lugar, o di kaya sa punta tayo ng Divisoria Manila. Kasi andun na lahat ng mga pwede natin pagkakitaan. Yan guys, ang pagsasabitan natin yan, alam rin lang yan. Yan, depende sa haba ng ating pagsasabitan. Yan, alam rin guys, pwede natin yan. O kung makagawa tayo ng iba-ibang klaseng mga gummy candy, mga mani, mga sampalok, dilis, sweet beans, o iba-iba pang klaseng mga paninda na pwede natin pagkakitaan. Yan, maganda tingnan guys, tulad ng ganito yan. Diba? Maganda tingnan. Kailan guys, kung gagawa tayo ng 20 pesos, gawa din tayo ng maliliit na balot. Ang aking ginagawa guys, may 5 piso ako at saka 20 pesos. Pero depende na sa inyo kung magkano ang inyong mga presyuhan at saka kung gaano kalaki ang inyong pagbabalot guys. Depende na sa inyo guys. Pero kung gaya sa akin guys, may 5 piso at saka 20 pesos. O, yun na. Ganyan na guys. O, diba napakaganda natin yan. Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood sa mga video dito sa ating channel, Mr. Gummy Republic Channel. Thank you guys! Kung magustuhan nyo itong ating mga video, please subscribe at gawin nyo rin para lahat tayo ay kumita. Thank you guys! Bye!